Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Sampung Pusa ni Lola Adela. Kwento ni Gina Unson-Rivera, guhit ni Domz Agsaway. Makinig na mabuti. May mga alagang pusa si Lola Adela. Sampung pusa lahat-lahat. Isa sa sampu ay puro itim, parang uling. Ang mga mata niya'y luntian, at ito'y nagniningning sa gabi. Dalawang pusa naman ay magkapatid, parehong kulay abo na may puting guhit. Tatlong pusa naman ay kulay kahel. Magkamukha sila, ngunit dalawa ay payat at isa'y mataba. Mayroon ding apat na kuting na kulay itim at puti. Lahat ay may dilaw na mata. Lahat ay palaging malikot. Minsan, sila'y maingay, lalo na kapag sila'y nagugutom. Hindi sila titigil hangga't sila'y pakainin. Nag-iinat, lumulundag. Umaakyat, gumagala-gala. Kapag nakaupo si Lola Adela sa kaniyang paboritong upuan, doon na rin sila tatabi at maglalambing. Mahal na mahal ni Lola Adela ang sampung pusa niya at sila'y nagmamahal din sa kaniya. Hindi lang sila mga alagang pusa niya, sila ay pamilya.